Hi guys! Good afternoon! Ayan guys. Ayan. Meron po akong ipapa-unbox kay Tom Tom. Ayan.
Mama!
Ayan guys.
Ma!
Hindi niya alam yan na may dumating na sa kanyang regalo. Tom!
Ah.
Halika!
Bakit?
Ari yung ano mo, i-unbox mo to.
Ayun na!
Yes! <laughs> Ayan. Ayan guys. Eh. Hindi niya alam kanina pa nandito yan.
Wait lang, ma.
<laughs> Hindi mo ba napapansin na rin? Nandito tinakpan ko. <laughs> Ayan guys. Ayan. Bili nung kanyang ate.
Hindi ko napansin.
Eh, ayan guys. Eh, dali oh. Eh. <laughs> Baka yan na yun, yung regalo sa'yo ni ate.
Anong pangalan ba dumating?
Nora. <laughs> Ayan guys.
Si Bamano.
Yee! Masaya ka naman ah.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi na manghihiram ng cellphone niya sa akin. <laughs> Yan na nga ba gayon? Baka hindi yan. Baka sapatos yan. Ano sa palagay mo?
Sapatos. Ewan.
Ano sa palagay mo? Yung pala, hindi pala yan, ano? <laughs> Ano?
Basta mo na, may nabili.
Ayan guys. Ayan guys. I-unbox mo yan ha.
Hirap!
Ayan. <laughs> Ano na? Pasensya na kayo guys. May nagbenta kasi ako kaya nawala ako. Ayan guys. Dali lang naman yan, nak. Eh, ganun mo na.
Wait lang, ate kasi oh.
Mm. Ay, iyan na nga yata. Ayan. <laughs>
Alam ko na yung tao sa loob.
Alam mo ang tao? <laughs> Nasa ba yung gunting? Teka, kunin ko. Ang bilis dumating, ano? Ayan na nga.
Ay, dito lang pala. Mahirap pa ako dito.
<laughs>
Nandito lang pala yung ano, kulay.
Ito kasi, oh.
Ito no.
Naku, anak, ingatan mo na yan. Mahirap ko lang cellphone, oh. May mga ano ka sa G C nyo, hindi mo makita.
Wala pa si ate, ma?
Wala pa nga eh.
Ang sakit. Ito, may ano pa SIM card ko.
Resibo ito. Ito ang resibo. Ay, limang libo din, ah. Ay, may resibo, guys. <laughs> Itabi mo ito.
Mamaya kaya ma.
Bakit?
Pag ano ni ate.
Ba't di ka marunong mag-operate niyan?
Yung aano yun.
Di ba isasalpak lang naman yung ano? Yung iyong SIM card?
Hindi yan.
<laughs> Hindi maintindihan ko paano pagbukas eh. Ito lang kasi yan. Ay, mani. Maning-mani lang yan. Maning-mani lang yan si mama. <laughs> Ah, di ba? Ako na nag-unbox. <laughs>
Ito kasi.
Wala sa bundok niyan. <laughs> Yan. Yan, guys. <laughs> Puti.
Ay, ito. Ito pala mo.
Hmm.
Ay, hindi, hindi.
Parehas lang. Ito nga. Dali naman, anak ko.
Ay, yun baga.
Asa yung laman? <laughs> Ari pala yung laman. <laughs> Wow, ang ganda na.
Akala ko yung pouch.
Wow! Hmm. Inipis lang ano?
Hmm, parang ayun.
Ito, ano kasi yan, naklalagyan yan. Oh. Oh, charan! <laughs> Guys, oh. Wow, brand new. <laughs> Ah.
Lagyan pala ng case mo ba? Lagyan mo naman yun.
Hmm. Tapos, charger niya. Wow, may free charger. Ganun naman talaga. Pag bumili ka ng bagong cellphone, may, may charger talaga kasama. Nasaan na pala nak yung charger ko? Nung binili rin ni ate, may charger din yun eh.
May tempered. Grabe.
Ano ito? SIM card?
Hmm, paano? Sa touch ko. Mamaya na yan. Yun, ma.
Ah. <laughs> O, dito ka muna. Hindi pa tapos tayo eh. Diba? Ang ganda guys, oh. Brand new. <laughs> O, ano ang masabi mo kay ate? Nagpadala sa iyo ng ganyan.
Thank you, ate.
Magtumingin ka doon.
Thank you, ate, sa binigay mo. Love you.
<laughs> Ayan guys. <laughs> Kasi ilang araw na po siyang walang cellphone. Ah, hindi. A week na rin ano, no? Week na rin, oh. Mga tatlong linggo na yatang walang cellphone to. Kaya maaga po siya lagi natutulog kasi wala siyang cellphone. Minsan nanghihiram sa akin. Eh, hindi man pwede minsan kasi ako nagbablog ako. Kaya ayan. <laughs> Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan, at least masaya yung aking anak. Napakabait naman yung kanyang ate. Naawa man siya kasi ano, minsan ni nakasimangot, malungkot. <laughs> Ayan. Masaya na siya. Ingatan mo na yan, anak, ha? Hmm. Pangalawang cellphone na po yan. Binili sa kanya ng ate niya. Ayan. Salamat, Ate Grace, sa bili mong cellphone sa iyong kapatid. Ayan. O, mag-thank you kay Ate Dini.
Thank you, ate.
Ayan. <laughs> Ayan, salamat po.
Bigay mo. Love you.
Ayan, thank you for watching, guys. Bye-bye. God bless.